Kayo ay kasal.
Opo.
Kailan kayo kinasal?
3 years pa lang po.
May anak kayo?
Meron po.
Tapos, ang trabaho niya ay...
Driver po.
So, wala pa rin kinalaman sa saging. Ano ang sakay niya bilang driver? Tao o saging?
Flammable po.
Kayo naman ay isang OFW.
Yes po.
Ilang taon na tayong nagtatrabaho sa labas? Kailan ka umalis?
Noong 2023 po.
So, 2 taon ka na nasa labas.
Yes.
Ikaw ba ay nakitaan mo ng kakaibang kilos itong asawa mong si Ronald nung hindi ka pa umalis?
Hindi naman po. Okay naman po kami nung bago.
Wala ka nakikitang ganon.
Wala naman po.
Ang kanya bang trabaho bilang driver ay nagdadala sa kanya sa malalayong lugar ng matagal na panahon?
Opo. Opo.
So mga ilang araw o linggo siyang nawawala pagka ganon.
Ano po, bali, lagi dun po yung biyahe niya sa Mindoro. So, dun po siya nag stay sa garahe po nila sa Batangas. Yes po.
Gaano kadalas naman siyang nakakauwi sa inyo na...
Minsan po, nung time na yun, pag wala po siyang biyahe, umuwi po talaga siya.
Mm-mm.
Minsan naman po, pumupunta po ako sa kanya, yung gano'n.
Mm-hmm.
Sumasama po kami dati nung anak ko, yung bunso, sa mga biyahe niya kasi pwede naman.
Mm-hmm. Mm-hmm. Paano mo naman nahuli ito?
Actually po, hindi ko po talaga alam na may something kasi okay po kami.
Wala kang pagdududa.
Wala po akong idea. Opo, hindi po ako talaga
Hindi siya nagkukulang sa'yo ng lambing.
opo, lagi po kayo nagbi-video call, nagtatawagan. Kaya hindi po talaga ako nag-e-expect na may babae na siya.
Mm-mm.
Kasi po, nalaman ko po yan by March, yung nag-birthday po siya, na nagpo-post po ako ng mga ano niya, ng mga birthday ano niya, na never na po siya nagla-like, nagko-comments, yung ganon.
Mm-hmm. Mm-mm. Ng happy birthday, ganun.
Tapos isang beses po nakita ko po siya na nag-my day po siya ng TikTok, ng birthday ano niya po, na para sa birthday niya, yung ganon.
Aba, aba, aba. Mm-mm.
Nagtataka po ako kasi hindi po talaga siya marunong gumawa ng mga ganon video clip na ganon.
Mm-mm.
So yun po, nagduda na po. Doon po sa video clip na yon, meron po kasing message na nakalagay.
Na yon.
Kaya po nagtataka ako kung siya po na gumawa nun, ba't may ganon?
Mm. Mm.
Inopen ko po yung messenger niya.
Mm-hmm.
Tapos nakita ko po yung si Noraline po, yung Noraline.
So, meron nga.
Kumbaga, hindi ko pa rin po inisip kasi po na nakikita ko lang po doon. Nagsisend lang po siya ng mga kalakal niya, like saging, mga prutas.
Ayun, doon pumasok ang saging.
Pero wala po kasing comment doon yung asawa ko kundi sinasabi lang po niya, wala ka bang load?
Kasi through text lang po, tsaka tawagan lang po pala sila.
Nakausap mo ba ang asawa mo tungkol dito?
Opo, kinompront ko po siya tungkol doon. Tapos yun nga po, sinabi niya sa akin na yun nga po, kadil lang daw po niya sa ano, yung sa saging po.
Mm-mm.
Kasi para po kasing pinaka-extra income po ng asawa ko, ganun po.
<laughs> Ito na naman tayo sa saging. Lintik na saging yan. Ay, saging.
Opo, kahit po kasi noon nandun ako, bumibili po kami ng kalakal sa Mindoro, tapos ibinebenta niya po sa Batangas, yung ganon.
Saging. Kaninong saging kaya? Prutas. Mm-mm. Mindoro. Tapos ibebenta dito. Oo. Mm-mm.
Ganon po yun, ano, tapos naging, yun nga po, nakilala niya po yung babae, kasi doon nga po na nag, ano sila, nagdidil daw po.
Mm-mm.
Nakausap ko po siya bago po ko umuwi ng July.
Okay.
Tinawagan ko po yung asawa niya.
May asawa din.
Meron po. Kasal din po sila. Nung sinabi ko po na gano'n, sabi niya sa akin na wag daw po akong papaniwala kasi sinisiraan lang daw po yung asawa niya.
Eh, may mga litrato ng... Siya ba yung nandun na naghahalikan?
Opo. Kasi hindi rin po alam ng asawa niya kasi po yung asawa niya tsaka po yung asawa ko magkaibigan po.
Saan natin nakuha itong mga litratong ito?
Sa cellphone niya po kasi po, ito pong cellphone niya, hindi niya po alam na makukuha ko.
Mm.
Kasi nung umuwi po ako noong July 31, hindi niya po alam na uuwi po ako.
Mm-mm.
Sinikret ko po yung pag-uwi ko kasi ang reason ko po talaga hulihin siya.
Mm-mm.
Kaya lang po, parang tinamad na din po ako pumunta doon para huli-hulihin siya kasi may exact ano po pala na mas mabibigyan ako ng opo, na hindi ko na kailangan maghirap.
Alam mo, na ano mo, pagkakataon. Mm-mm.
Kumbaga, nakuha ko yung cellphone niya, yung gano'n.
Mm. So, inamin niya? Hindi.
Hindi po. Dinideny po talaga nilang parehas na sinasabi na bigyan mo ko ng ebidensya na magkapatong kami.
Eh, hindi na kailangan na magkapatong eh.
<laughs>
Ayan o. Ronald Marabe, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon po.
Nasaan ka ngayon, Ronald?
Batangas.
Nasa Batangas ka. Ikaw ba ay may karelasyon na ibang babae?
Siguro po dumating po sa point na gano'n. Hindi po, siguro po
Oh, eh,
Bakit dinideny mo?
ganong ano.
umamin na kaagad.
Bakit dinideny mo, di ba?
Mm.
Hinihingan mo pa ako ng ebidensya. Ilang beses kita pinaamin, di ba?
Gusto ko naman sabihin sa iyo, eh, kaso nga lang, eh, siyempre alam ko galit ka eh.
Kailan mo gustong sabihin? Hanggang sa nag-aaway, hanggang sa pinablatter na kita, di ba? Pinaamin kita. Hindi ka pa rin umaamin.
Kasi alam kong mainit nga yung ulo mo, kaya nga hindi ko masabi sa iyo.
Ilang beses kita pinatawad, di ba? Sabi ko sa'yo, ayusin natin yung pamilya natin.
Gusto ko
Pero ano, di ba? Anong sabi mo sa akin? Maghiwalay na tayo.
kong ayusin natin yung pamilya natin, di. Ayokong mawasak yung pamilya natin.
Ayaw mawasak, pero ayaw mo nga umamin, di ba?
Gusto kong ayusin natin yung ano natin, pagsasama natin.
Gusto mo maayos nung August lang may nangyari sa inyo? August 10 lang? Bago ka umuwi sa bahay. Lahat nakita ko sa cellphone mo. Kaya pala kulang na lang patayin mo ko. Makuha mo lang yung cellphone mo.
Hindi mangyayari yung gawin patayin kita. Kahit minsan hindi kita sinaktan, kahit kurot, kahit sapak, hindi man lang.
Kasi ang dami ko palang makikita sa cellphone mo.
Alam ko namang ayaw kong kahiwalay kayo. Kahiwalay tayo. Yung mga bata, ayusin naman natin. Pwede naman natin ayusin yan. Lahat gagawin ko, maayos lang natin.
Hindi kita namin kailangan. Ang tagal kong gusto makipag-ayos sa'yo nung sa Saudi pa lang ako.
Gusto
Di ba, kinausap kita. Nung malaman ko yan, di ba? Sabi ko sa'yo, ayusin natin. Pero anong sabi mo?
kaya nga,
Walang ganyan, walang ganito. March, nung malaman ko, di ba? March, sinabi ko sa'yo, kung meron ka man babae, tigilan nyo na. Sabi ko, tigilan mo na. Pero hindi. Ang dami pa nangyari sa inyo. Lahat nakita ko dito.
gusto ko maayos din.
Lahat nakita ko dito sa cellphone mo.
Marichu, alam natin ano, na napakasakit nitong nangyari. Pero kailangan mo rin tibayan ng loob mo at mag-isip-isip talaga ng mabuti kung ano yung susunod na hakbang. Ronald, napakalalim ng sugat. Ramdam ko kasi si Marichu eh, no? Gusto nating magalit.
Kaya nga po ma'am, ako nakikiusap po akong mag-ayos na lang po kami.
Gusto nating...
Balik ko po namin yung lahat ng ano, lahat po ng gusto niya gagawin ko lahat. Kung kailangan umalis ako dito sa trabaho ko para masabi kong iwasan ko lahat yan.
Alam mo, Ronald, dapat inisip mo yun eh, bago ka naging marupok, bago mo tuluyang sinira ang pamilya mo.
Kasi gusto ko po. Opo.
Wala kang maisasabing kadahilanan para pagtakpan mo o para gawan ng dahilan yung ginawa mo.
Opo.
Yung panlilinlang mo, higit pa.
Aminado po ako dun, ma'am.
Higit pa sa sugat dito sa asawa mo, yung sugat sa pamilya. Yung kababuyan ninyo na meron pang video.
Gusto ko pong maayos, ma'am.
Ano bang tumakbo sa utak mo, Ronald? Ilang beses ka na daw na pinatawad ni Marichu. So, ibig sabihin mong Marichu, hindi ito ang unang pagkakataon o nung ibig sabihin nung March?
Nung ano pa po, nung nalaman ko nga po yun, tapos sabi ko sa kanya, kung meron man ganyan, sabi ko, tigilan mo na. Sabi ko, tigilan mo na kung ano man yung mga nagawa mo, patatawarin kita. Hanggang po sa umuwi ako, pinag-usap po kami ng pamilya ko, ng mga kapatid niya, na ayusin namin. Pero siya po yung nagmamatigas na ano, hiwalay na daw po kami, wala na daw siyang asawa.
Hindi din. Gusto ko maayos natin ito.
<laughs> Hiwalay na daw po kami, wala siyang asawa. Ganun po yung lagi niya sinasabi niya. Sa harapan po ng pamilya ko. Sinabi niya po yun sa pamilya ko.
Ronald, anong pumasok na kademonyuhan sa utak mo at ganyan ang naging asal mo? Pati sa pagpapatawad ng asawa, hindi mo ba naisip kung gaano kalalim ang hinugot ni Marichu para lang mapatawad ka para sa pamilya mo?
Opo.
Tapos ganyan ang asal mo?
Kaya nga po, ma'am, humingi po ako ng tulong sa kanya. Lahat po gagawin ko. Aalis ako dito sa trabaho ko para lang mapatunayan po sa kanya lahat-lahat. Mabuo lang po yung pamilya ko.
Na Pinangako na din niya po yan sa akin. Nasa Saudi pa lang po ako.
Mga pako na napapako.
Hanggang po dito.
Di ba kaya nga, sabi ko sa'yo, mag-usap naman tayo ng personal. Pinagbawalan mo naman ako lumapit sa iyo.
Sobrang stress po yung binigay nila. Kahit nasa Saudi pa lang ako. Halos hindi na po ako makatulog gabi-gabi. Nagtatrabaho po ako, hindi ko na po nagagampanan yung trabaho ko dun. <laughs> Napapagalitan na po ako ng employer ko dun kasi nga po hindi na po ako makapag-focus gawa nga po nung kaiisip ko dun sa pamilya ko, ano nangyari. Hinihingin ko po siya ng dahilan, bakit nagawa niya sa akin yun. <laughs> Lagi lang po sinasabi niya sa akin na wala siyang babae, hindi siya gumagawa ng ganyan. Sabi niya pa po, idedemanda niya yung mga nagsusumbong sa akin. Eh, yung nagsasabi pa nga po sa akin, kapatid pa po mismo ng babae, na nagsabi sa akin na pinupuntahan ng asawa ko yung babae, sinusundo pa ng asawa ko dun sa Taguig yung babae. Kasi pag lumuluwas po sila galing po ng Abra, sinasama po ng asawa ko. Tapos po, lumuluwas naman po pa Maynila yung babae. Tapos minsan po, dinadala pa po niya sa boarding house niya sa Batangas.
Dalawang kasong hinaharap mo ngayon, Ronald, ha? Dalawang kasong krimen yan. Concubinage dito, adultery doon sa kabila. Oh, ano yan? Back to back. Alam mo kung umamin ka sana noon eh, tapos ginawan mo na ng paraan para mabago ka, mabago yung buhay mo. Baka may pag-asa pa eh.
Oh, ma'am.
Kahit po kagabi, nung nandyan na po ako, nakapila na po ako noon.
Oh, ma'am.
Chinachat ko po, tinetext ko po siya, tinetext niya pa po ako na parang gusto niya pong baliktarin na may lalaki ako, yung ganun po.
Diyos ko naman.
Yung nagsusumbong daw po sa akin, gustong-gusto daw po ako, kaya nagsusumbong sa akin, type na type daw po ako, kaya nagsusumbong sa akin. Katrabaho niya po yun. Kasama niya pong driver.
Hindi kita binabaliktad. Gusto ko lang maayos natin to. Ayoko magkahiwalay tayo. Mga bata.
Ilang beses na, ilang beses kami, kinausap ka na ng pamilya ko, di ba?
Mga anak.
Kinausap ka pa ng ate mo. Halos
Bakit ka nagmamatigas, Ronald, nung kinausap ka ng pamilya? Ba't ka nagmamatigas noon? Anong pinagmamalaki mo?
Nahihiya po ako sa kanila. Kaya po, kasi gusto ko pong ayusin.
hindi siya nahiya kasi mismong sa harap po ng nanay ko, ng mga kapatid ko, sinasabi niya na, sabi ng mga kapatid ko, ayusin niya kasi may anak kayo, may pamilya kayo, ayusin niya. Sagot niya, wala na. Ayoko na, makipaghiwalay na ako sa kanya, sustentuhan ko na lang yung mga anak ko. Ganun po yung lagi niyang sinasabi. Kahit po doon sa anak namin, sinasabi niya sa anak namin na hihiwalayan na daw po niya ako.
Ano yung susustento mo, Ronald, kung nakakulong ka?
Hindi ako pinagsasabi sa mga bata ng gano'n.
Eto lang, Ronald, minahal mo ba yung babaeng kinasama mo at karelasyon mo?
Hindi po, hindi po, hindi po.
Ano?
Hindi ko po ipagpapalit yung pamilya ko po.
Mahal mo pa ba si Marichu?
Hindi, hindi po. Mahal ko po yung asawa ko, mahal ko po yung mga anak ko.
Marichu, alam ko, nagiinit pa ang damdamin mo at ang sugat sa puso mo ay matindi pa, no? Ang kirot.
Pero may proseso naman tayo. Rio, kahit si Senator, hanggat sa maaari na mapag-usap.
Mhm.
Marichu, meron pa bang puwang sa puso mo para makipag-usap? Hindi para magpatawad, ha? Hindi para magpatawad.
Wala wala na po.
Mag-usap lang muna.
Wala na po.
Hindi na. Okay. Meron bang pwedeng gawin si Ronald dito ngayon sa panahon na ito para mabago niya kaya ang isip mo?
Wala na po kasi ang dami ko na pong binigay sa kanya.
Nagpapakumbaba po ako, nagmamakaawa po ako. Kung gusto niya po, alis na ako dito sa trabaho ko para masabi ko sa kanya na wala na, para hindi na po siya mag-isip sa akin ng ganun. Gusto ko pong maayos yung pamilya ko.
Bakit nung nahuli ka at pinatawad ka niya, ay itinuloy-tuloy mo pa rin ang relasyon? And as a matter of fact, may sex video pa kayo na August 10. Bakit, Ronald? Bakit?
Matatakot po mama kung iwan niya.
Iwan nino?
Ayaw ko pong magkahiwalay kami ng asawa ko, mga anak ko.
Oh, ayaw mo magkahiwalay kayo, pero nakipagsiping ka doon kay Noraline.
Mahal na mahal ko po sila.
Ano yan?
At po,
Hindi siya nagpaliwanag sa mga anak ko. Kaya yung mga anak ko may sama din ng loob sa kanya. Kasi mismo yung mga anak ko naririnig pong nakikipag-usap siya dun sa babae.
Ang daming resibo. At lahat yan, hawak ni Marichu ngayon. Ma'am Lolit, magandang hapon po.
Opo. Opo, ma'am. Good afternoon po. Opo.
Pwede po ba na idaan rin lang muna natin sa proseso dyan sa barangay? At kung wala po talaga, certificate to file action, at pwede rin naman parallel, matulungan rin namin sila sa Women and Children's Protection Desk.
Opo, ma'am. Opo. Opo.
Kahit naman na merong inihain dyan, hindi naman ito ibig sabihin na mawawalan na ng ibang avenue o pagkakataon si Marichu na maghain rin ng kaso kasi pwede rin namang idiretso na ito sa PNP.
Opo. Opo.
Tama po ba?
Opo, opo.
Okay.
Yan, attorney, sasamahan po natin si Ma'am Marichu dito po sa Barangay San Cristobal kay Ma'am Lolit Veroya, and kung kailangan pong i-escalate na natin sa WCPD, nandyan din po yung ating mga reporter para i-assist po si Ma'am Marichu.
Oo. Mm-hmm. Sa ngayon, Ma'am Marichu, at least yung integridad ng lahat ng ebidensya mo ay nandyan na. Tutulungan ka naman ng Wanted sa Radyo para maiayos ito at ma-document ng mabuti. Uulitin ko, nasa iyo pa rin ang huli na pagdidesisyon at bigyan lang natin ng pagkakataon na ang proseso ay masunod natin. Tibayan mo lang ang loob mo, hindi pa huli ang lahat, ha? Para sa iyo at para sa mga anak mo.